Sa pagpapatuloy ng ating Brigada Investigative Series,
Handa na ba kayong malaman ang katotohanan? Tunghayan natin ang isang malalimang investigasyon sa mga kwento at testamento. Brigada Investigative Series. Brigada Investigative Series. Palalawigin ang balitaan upang masapul ang mga detalye ng pangyayari. Brigada Investigative Series.
Tandang-tanda pa ni Ginang Sinaida Gomez ang aksidente nangyari nang minsan siyang sumakay ng bangka o bateo mula sa Barangay San Jose pauwi sa kanilang tirahan sa Barangay San Miguel. Dahil wala ng tulay na nag-ugnay sa kanilang barangay, napilitan silang sumakay ng bangka o bateo. Hindi niya inakala ang pagsakay sa bangka na maghatid sana sa kanya pauwi ng kanilang bahay ay ito pa ang naghatid sa kanya ng kapahamakang hinding-hindi na niya makalimutan.
Doon nakita sa M R I na meron talagang siyang punit dito sa may tuhod ko. Kaya halos three months na akong nakaganito eh.
Halos ganito rin ang nangyari sa ginang na si Remelin Yambao na minsang nadulas din siya habang sumasakay sa bangka o bateo galing sa Barangay San Jose.
Eh ako nga, medyo malakas-lakas pa, nadulas din ako noon kasi tag-ulan.
Si Aling Lorena naman ay labis na nag-aalala para sa mga batang sumasakay ng bangka dahil minsan na ring nalaglag ang kanyang anak na babae habang sumasakay ng bangka.
Yung anak ko, nagkapobya ba sa pagkalaglag niya doon sa badeo? Kasi yung mga sumasakay, natamaan yung ano niya tapos nalaglag. Yung gamit niya, cellphone, nasira, lahat ng gamit niya, ano, nalaglag sa tubig.
Ayon kay Aling Lorena, may mga pasyente na ring namatay habang ibinabiyahe patungo sa ospital dahil napakalayo pa ng daanan bago makatawid ng San Jose patungo sa mga ospital sa San Fernando, Pampanga.
May sakit, ang layo ng iniikot, tapos ang nangyari, mamamatay na sa daan. Marami nang namatay sa daan.
Ang ginang naman na ito, mga kabrigada, ay patuloy pa rin nagdadalamhati dahil ang kanyang anak ay nalunod at nasawi ng minsang tangkain itong tumawid sa Pampanga River. Hindi sana nangyari ito kung may tulay sanang madaanan pauwi sa kanilang bahay sa Barangay San Miguel.
Super talaga, ma'am. Masakit. Hanggang ngayon, naabutan niyo pa. Siguro naman nakita niyo pa po yung mata ko namumugto kasi umiiyak po talaga ako pag naalala ko po siya.
Apektado rin ang hanap buhay ng mga tricycle drivers dahil lumiit ang kanilang kita simula ng baklasin ng tulay na kanilang dinadaanan.
Kaya kamukha niyan dati, kumikita kaming kahit konti-konti lang, ngayon lalong kumonti dahil na yung tulay nakasara.
Isinumpa rin ng residenteng ito ang daanan patungo sa kabilang barangay dahil nang minsang nagmotor siya, nadulas ang gulong ng kanyang sasakyan at nagtamo siya ng pinsala sa katawan.
Yan tulay na yan eh, parang sinusumpa ko ng ano yan dahil na-aksidente. Buti naka-helmet ako. Kung hindi, na ano ko, nauna yung ulo ko sa pader eh.
Bakit ano po ba nangyari?
Yung slide, dahil yung tag-uulan.
Maging ang mga magulang na may pinapaaral ng mga anak at apo ay umaaray na sa laki ng kanilang nagagasta sa pamasahe sa pagsakay ng bangka at tricycle.
Imbes na naglalakad lang pumupunta sa school dito, eh, ngayon nagkaroon pa ng bangka, laki pa ng pamasahe.
Mula nang, nang tinanggal po yung tulay namin, nagmamasahe po kami mula sa bahay namin papunta sa Badeo. Pagdating sa Badeo, namamasahe pa kami sa bangka. Pagdating po sa Lipat, mamamasahe na naman po kami. Kaya ah, talagang medyo talagang hirap po kami sa ah, financial po kasi yun nga, nadodoble po yung pamasahe namin.
Dahil sa hirap na kanilang nararanasan sa pagtawid sa kabilang pampang, nananawagan at nakikiusap ngayon ng mga residente sa gobyerno na sana ay tapusin na ang naantalang proyekto.
Sana magawa na po yung tulay sa madaling panahon. Kailangan, kailangan na po namin.
Palaisipan para sa mga residente kung ano nga ba ang dahilan bakit hindi pa nasisimula ng tulay na nagkakahalaga na mahigit tatlong daang milyong piso. Nang puntahan ng Brigada Investigative Team ang D P W H Pampanga First Engineering District, abay itinuro kami sa D P W H Regional Office number three. Nang puntahan naman ng D P W H Region three, abay ibinalik kami sa D P W H Pampanga First Engineering District dahil sila daw ang implementing office. Abay, saan nga ba? Ano nga ba ang misteryong nakabalot sa hindi pa maitayong tulay sa bayan ng San Simon sa Pampanga? Nang aming balikan ang project site matapos ang dalawang linggo, abay, nagulat kami sa aming natunghayan. Matutuwa kaya ang mga mamamayan sa sorpresang bumulaga sa amin sa muli naming pagbisita sa San Simon? Samahan niyo po kami mga kabrigada sa ating patuloy na pagtuklas ng iba pang mahahalagang isyu kaugnay ng misteryosong proyektong ito. In the heart of changing lives, ako ang inyong brigador. Ako si Brigada Abner Francisco para sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.